Boss,
Oh, bakit?
nahanap ko na si Elsie. Nasa Maynila siya. Tinatago ng mga manghihilot doon.
Kung ganun, tawagan mo ang mga tauhan natin. Pupuntahan natin si Elsie.
Sige, boss.
Ivan? Anong ginagawa mo? At saan ka pupunta, ha?
Nahanap ko na si Elsie. Pupuntahan ko siya.
Hanggang ngayon, baliw na baliw ka pa rin sa kanya. Tantanan mo na si Elsie. Salot ang babaeng yon. Ang dapat sa kanya, pinapatay.
Hindi mo siya pwedeng patayin.
At bakit? Sila ni Lolong ang sumira sa buhay natin. Baka nakakalimutan mo.
Dahil buntis siya. At ako ang ama ng dinadala ni Elsie.
Anong sabi mo? Buntis si Elsie. At ikaw ang ama. <laughs> Talaga ba?
Oh, basahin mo yan, Mami. Binigay sa akin ni Goryo, pregnancy test ni Elsie. Hmm. Ilang buwan na rin yan. Inilihim ko lang sa inyo dahil gusto ko buo ang plano ko. Pero kung bibilangin niyo yung gulang ng bata, nabuo siya nung araw na ginahasa ko si Elsie. Anak ko ang batang yan.
Kung gano'n, apo ko ang dinadala ni Elsie. Dugo at laman ko. Ivan, dalhin mo sa akin si Elsie. Dito siya manganganak. At wala akong pakialam kung gusto mo siyang buhayin pagkapanganak niya. Ang importante sa akin, ang apo ko. At siguraduhin mo, Ivan, na hindi masasaktan ang apo ko.
Tara na!
Mm. <laughs> We have a new baby!